Kumpirmado na nga ang hiwalayan ni Sarah Lahbati sa kay Richard Gutierrez dahil sa kanyang pag-amin na siya ay single. Ating balikan ang mga pangyayari ng mga usap-usapan ng kanilang hiwalayan at ang kanyang pagkumpirma na hiwalay na nga sila. The Philippines Showbiz List presents detalye sa kumpirmasyon ni Sarah Lahbati na single na siya. The Breakup Rumors. Noong October 26, 2023, nagpost si Sarah sa Instagram ng isang video kasama ang kanyang dalawang anak na sina Zion at Kai. Sa video, wala si Richard. Inilagay ni Sarah ang kantang I Am Not Who I Was ni Charlie Peña sa video na may mga lyrics na "So if I fly too far, will I still have a place inside your heart? And when you see what I've become, will you love me for who I am, not who I was?" Wala rin si Richard sa larawan ni Sarah kasama ang mga anak na naka-Halloween costume habang sila nasa hardin ng isang bahay noong October 28, 2023. Kahit sa mga mahahalagang okasyon sa mundo ng showbiz, hindi rin nakikita sina Sarah at Richard. Namataan si Sarah na mag-isa sa pagbubukas ng isang tindahan ng Korean eyewear brand noong October 16, 2023. Namataan din si Richard na mag-isa sa Opulence Ball na ginanap noong October 30, 2023 sa Marquis Events Place sa BGC. Noong October 31, nagpost si Richard ng ilang mga litrato mula sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanyang ina na si Annabel Rama. At napansin ng mga netizens na wala si Sarah sa mga litrato ni Richard. Bunsod nito, hindi maiwasang mapatanong ang netizens kung bakit hindi raw magkasama sina Sarah at Richard sa kanilang pinopost na update sa Instagram. Napatanong ang iba kung may problema raw ba ang mag-asawa. Kung ano't anuman, hiling ng mga taga-subaybay ng couple na sana ay maayos kung mayroon man daw di pagkakaunawaan ang mga ito. Short hair. Lumakas naman ang mga haka-haka na hiwalay na sina Sarah at Richard matapos ipakita ni Sarah kanyang bagong gupit sa social media noong November 23, 2023. Sa kanyang Instagram reel, makikita noon na may maikling bob cut siya na gawa ng hairstylist na si Zoyan Salazar na may kulay na kayumanggi na mas dark kaysa sa kanyang dating kulay ng buhok. "Embracing the stillness of time," anya sa kanyang post kasama ang isang puting heart emoji. Bagamat marami ang nag-speculate na maaaring ito ang paraan ni Sarah na magpatuloy matapos ang kanyang tinatayang paghihiwalay kay Richard, wala pa rin silang parehong kumpirmasyon tungkol sa mga haka-haka. Nakapukaw ng pansin sa mga eagle-eyed fans matapos silang mapansin na binago ni Sarah ang kanyang Instagram name mula sa Sarah Lahbati Gutierrez patungo sa SLG. Bukod sa pagbabago ng kanyang pangalan sa social media, ipinakita rin ni Sarah ang mga update sa kanyang buhay at ipinakita kanyang bagong hairstyle na ilang pulgada mas maikli kaysa sa kanyang dating buhok. Sa kamakailang pagdiriwang ng binyag ng pamangkin ni Richard na dumalo si Richard kasama ang kanilang mga anak na sila Zion at Kai, ayon sa mga litrato na ibinahagi ng kapatid ni Richard na si Ruffa Gutierrez.
Teleserye comeback. Pagkatapos ng 10 taon, opisyal na magbabalik telebisyon si Sarah bilang pangunahing bituin at darating na ito sa lalong madaling panahon. Magiging bida siya sa teleserye na Lumuhod Ka sa Lupa. Naging hands-on mom si Sarah sa loob ng maraming taon. Hanggang ngayon, very hands-on pa rin siya, ngunit parang nais niyang gawin ang isang bagay para sa sarili niya. Sa paniniwala ni Sarah, isang mahalagang hakbang para maging isang mabuting ina ang pag-aalaga sa sarili at pagbibigay prioridad sa self-love. Napaka-importante raw nito kung nais mong alagaan ang iyong mga anak ng pinakamahusay na paraan. Kailangan mong alagaan ang iyong sarili ng pinakamahusay na paraan rin. Ibinahagi ni Sarah na binigyan niya ng oras upang makahanap kung paano ang pagbalanse sa pagiging pinakamahusay na ina at pagiging pinakamahusay na babae para sa kanyang sarili. Not together during Christmas. Sa kabila ng mga haka-hakang paghihiwalay, nagdaos ng magkahiwalay na pagdiriwang ng Pasko sina Sarah at Richard kasama ang kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Nagbahagi si Sarah ng mga pasilip na kanyang pagdiriwang ng Pasko kasama ang kanyang mga anak noong December 25, 2023 sa pamamagitan ng Instagram. Isa sa mga larawan ay nagpapakita ng kanyang mga magulang, sina Esther at Abdel Lahbati at iba pang mga kamag-anak na nakikiisa sa kasayahan. Ang caption ni Sarah para sa post ay binubuo ng isang emoji ng folded na mga kamay at isang heart na may exclamation emoji na nagpapahayag ng kagalakan at pasasalamat niya sa panahong ito ng Pasko. Samantala, nagdaos naman sina Kai at Zion ng Pasko kasama ang kanilang ama at ang pamilya Gutierrez noong December 24, 2023. Nagpost sa Instagram si Ruffa Gutierrez ng mga larawan mula sa kanilang hapunan ng Pasko kasama ang mensahe na "May this holiday season bring you peace, love, and the simple joys that make life beautiful. Emojis, Merry Christmas, XX." Co-parenting. Inihayag naman ng ina ni Sarah na si Esther Lahbati ang impormasyon sa section ng mga komento ng kanyang post sa Instagram noong December 26, 2023. Sa kanyang post na kasama si Sarah, ibinahagi nila ang kanilang pinakabagong pagdiriwang ng Pasko kasama ang kanilang pamilya, kasama ang kanyang mga apo, sina Zion at Kai na nakita habang nagbubukas ng mga regalo kasama ang kanilang mga kamag-anak, pati na rin ang mga matamis na sandali kasama ang kanilang ina. Isang user sa social media nagtanong sa section ng mga komento kung ang video ay pre-recorded, na naglilinaw kung sina Zion at Kai ay kasama ng pamilya Gutierrez sa bakasyon sa Japan. Tugon naman ni Esther na nasa kay Sarah sina Zion at Kai, live na live with the family of Sarah, at co-parenting sila ng tatay. Unfollowed. Napansin naman ng mga netizens na sina Sarah at Richard ay hindi na nagfa-follow sa isa't isa sa kanilang Instagram accounts, na nadagdag pa ng haka-haka na baka sila ay naghiwalay na nga. Si Sarah ang unang nag-unfollow kay Richard noong January 9. Bukod sa kanyang asawa, si Sarah ay hindi na rin naka-follow sa mga account ng ina ni Richard na si Annabel Rama at mga kapatid na sina Rufa at Raymond. Sa oras na yon, naka-follow pa rin ang lahat sa account ni Sarah.
Gayunpaman noong January 10, nag-unfollow din si Richard, pati na rin ang kanyang ina at mga kapatid sa account ni Sarah. Bagamat hindi na naka-follow si Richard sa official Instagram account ni Sarah, fina-follow pa rin niya ang isang fan page ni Sarah na huling na-update noong 2013. New Home. Nagbahagi naman si Sarah ng mga larawan ng kanyang bagong tahanan sa social media matapos na makita ng ilang netizens na hindi niya na fina-follow ang kanyang asawa na si Richard sa Instagram. Sa isang Instagram post, ipinakita ni Sarah ang mga larawan ng isang bahay na sinasabi, "Switching up the mood for 2024." Binanggit din ni Sarah na siya ay naghahanap ng isang interior designer at nagpapasalamat sa isang grupo para sa pagtulong sa kanya sa paglipat sa kanyang bagong tahanan. Ang mga kaibigan naman niya sa showbiz at mga fans ay nagpakita ng kanilang suporta para kay Sarah, tulad ni Sofia Andres na nagkomento na "Proud of you, you got this." Ayon naman kay Chie Filomeno, "You got this, love." Samantala, nagdagdag si Ellen Adarna ng "Yay." Breaking Silence. Sa isang eksklusibong panayam para sa Cosmopolitan Philippines, sinagot na ni Sarah ang mga chismis tungkol sa kanila ni Richard. "Okay kami," yan ang kanyang sinabi. "I'm holding up pretty well. I'm happy again. I'm grateful. There's nothing more to say than I'm feeling really blessed and it's a good time to just work on myself." Sinabi rin ni Sarah na siya isang tao na mas gustong tanggapin ang mga bagay sa maayos na paraan. Mahinahon siya at patuloy na nagsisikap para sa isang Grand Slam dahil maaari naman maging mahinahon habang inaasam mo ang iyong pinakamalaking mga layunin. Walang katulad na mag-function sa isang mahinahong antas habang may mga bagay na binabato sa iyo at ikaw ay sinusubok at dumadaan sa mga mahihirap na mga bagay na hindi mo kontrolado. Ito raw ang paraan kung paano mag-grow bilang isang tao at nakakamit ang mas malalaking bagay. Ito ang oras na dumadaloy ang mga opportunities sa iyong pintuan. Ngunit sa kabila ng mga usap-usapan, hindi pa rin diretsahang umamin si Sarah sa matagal ng pinag-uusapan na paghihiwalay nila ni Richard Gutierrez. Ngunit sa panayam ni Sarah sa Frontline Philippines noong February 27, 2024, ibinunyag niya na hindi sila nag-uusap ni Richard sa kasalukuyan. Ayon sa kanya, hindi na sila magkasama sa kanilang tahanan at pati na rin sa pag-aalaga sa kanilang dalawang anak na sina Zion at Kai. Bagamat ito ay hindi ang inaasam na buhay ni Sarah, sinisiguro daw nila ni Richard na mananatili silang mabuting mga magulang para sa kanilang mga anak. Ang kaligtasan at kagalingan daw ng kanilang mga anak ang kanilang prioridad sa lahat ng kanilang desisyon. Confirmation. At sa wakas, nitong March 1, 2024, nakapanayam ng TV Patrol reporter na si MJ Felipe si Sarah at diretsahang kinumpirma niya na siya ay single na ngayon. Ibig sabihin, totoo ang matagal nang pinag-uusapan na paghihiwalay nila ng kanyang asawang si Richard. Sa isang video na inilabas ng ABS-CBN News, kita ang diretsahang pagsagot ni Sarah sa tanong ni MJ kung siya ay single ngayon. Sinabi ni Sarah, "Yeah, I mean, there's nothing to hide and I think it's pretty clear to the public that both of us are single."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!